Yes ma'am, good morning. Apo. Sige ma'am. Alright mga paps, nakakuha tayo ng pangalawang book natin. Papunta lang ito ng Padre Burgos City Hall, Padre Burgos. Malapit lang to mga paps. Ay, tinamad akong magkuha ng video kanina. So ngayon tayo mag-i-start ng ating vlog mga paps. So samahan nyo ako ngayong araw na ito at tayo ay babiyahe na naman kay Joyride. Tanghali na. So meron na tayong unang book. Wala na tayong shower cap. Yari tayo nito. Ay hindi magsha-shower cap si ma'am, nakakap. Dito tayo sa may Nicanor Avenue. Yan, sa Far Eastern University. Tapos UP ata yan. UP ba yan? Oo nga, FEU o UP. Second morning, ma'am.
Talaga yan.
Opo, akin na ma'am.
Kahit ano.
Tama ka ma'am.
Tapos kuya, dagdagan ko na lang. Pero pwede may daanan lang tayo dito.
Sige ma'am.
Vape shop lang, mabilis, mabilis.
Sige po. Turo nyo lang ma'am.
Ano?
Turo mo lang. Ikot ka sa kabila ma'am ha.
Pasok kami.
Sa inyo yan ma'am?
Po?
Sa inyo yan?
Ah, sa kapatid.
<laughs> Sa inyong business yan?
Sa kapatid ko.
Ah, sa kapatid niyo ma'am. Ay. Ah, nandyan sa loob ma'am.
Baka makalimutan ko. Ano tayo dito?
Ay, hindi. Kaliwa kanan tayo dito ma'am.
Ano yan?
Kaliwa tayo, kanan. Kanan.
Kaliwa.
Kaliwa. Yes po.
Pag ganito? Ah, sa kabila. Tapos dito, ma'am.
Ito sa banda eh.
Ma'am? 57. Magkano, ma'am? Wala akong barya, ma'am eh. Wala kayong ano?
Ah, kuya.
Wala pa akong barya, ma'am eh.
Coins.
Ha?
Coins wala?
Wala rin, no? <laughs>
Wala akong barya eh.
Wala ka rin barya.
Baka siya.
<clears throat> Kuya. Boss, may barya ka sa 50? Wala. Wala daw, ma'am. Kahit ano lang. <clears throat> Kahit 5 lang.
Wala akong coins talaga as in.
<laughs> Sige, okay lang, ma'am. Sana to 7.
Paano yun?
Wala akong barya eh.
Wala, wala.
Ay, saglit lang, ma'am. Pawait lang ako, saglit. <clears throat> Paps, may barya ka? May barya, Paps? Wala rin? May barya ka, kuya? Ayun. <laughs> Buo pera ni ma'am eh. Wala rin, wala. Wala rin, ma'am. Wait lang, mama. Te, pwede ba barya? Oo. Ayun.
Hindi magbigay yung ano eh, nahihirapan eh. 20.
Ayan.
Sigurado eh, barya yan.
Ayun. Thank you, sir.
Tama ba?
Apo. Thank you po. <clears throat> Ma'am. Magkano, ma'am? Ay, ito na lang sa'yo. <laughs> 30. Thank you, ma'am. Andito na yung helmet, ma'am. <laughs> Ingat, ma'am. Alright. Ma'am, libre lang yung pauwi ko dito. Ayaw nyo? <laughs> Hindi naman ako mang-hold-upper, ma'am eh. <laughs> Sige, ma'am. Ingat, ma'am. Ayaw. Hindi araw-araw Pasko. Hindi araw. So, yun mga paps, nakatatlong book lang tayo. Hindi araw-araw Pasko. <laughs> Ganun talaga ang buhay mga paps. Ang biyahe parang ano lang yan. Parang buhay lang natin yan. Hindi araw-araw masaya. Minsan malungkot. Minsan umiiyak. Minsan tumatawa. Ganon din yung biyahe. Hindi araw-araw laging maraming booking. Hindi araw-araw malalaki ang booking. Minsan maliliit. Hindi araw-araw ang pasahero masaya. Hindi araw-araw pwede mong kausapin ang pasahero. Yung iba nagagalit. Yung iba nagmumura. <laughs> Basta importante, marunong ka magdala, marunong ka makisama, di ba? Yun, ganun ang buhay. So, huwag tayong iiyak. Huwag tayong magrereklamo na matumal. Huwag ganun talaga ang buhay eh. Di ba? Basta tuloy-tuloy lang tayo sa pangarap. Tuloy-tuloy lang sa biyahe. Hanggang sa yumaman ang ating platform. <laughs> Diba? Kasi hanggat hindi tayo tumitigil, hanggat hindi tayo sumusuko, tuloy-tuloy ang pagyaman ng ating platform. <laughs> So ayun mga paps, joke lang ah. Good vibes lang yon. Pero yung iba doon tama. Pero yung iba doon good vibes lang. Pero marami doon tama. So para sa akin, magbubuko muna tayo. <laughs> Buko muna tayo para ma-fresh yung ating utak. <laughs> Ay dito, inom tayo ng buko. Buko Batman. Uy, nasa bote. How much ang buko mo dito? Magkano buko nyo, kuya? Ha? Wait lang. Ang sarap ng buko. Alright. Napreskuhan tayo ng 20 pesos na buko juice.